Sa sobrang unique na aking painting, pati pusa na tulala. Wah! Mustamos mga dong mga dayan for today's video. Andito na naman tayo sa aming payag. Sa sobrang init ng panahon ngayon, buti na lang meron kaming payag dito na pwedeng masilungan. May nagtag nga pala sa akin about sa post ni Fynestchina. Salamat sa iyo, Isabel May, kapitbahay ko to sa amin. Dahil dyan, nag-isip-isip ako kung ano ba pwedeng gawin kay Fynestchina. Aha, may naisip na ako, kaya ito dali-dali akong nag-sketch. Sana magustuhan ito ni Fynestchina. Maibigay sa kanya. Sa totoo lang, maraming nakapila sa aking magpapagawa, pero ito ang inuna ko kasi sayang yung pagtag sa akin. At dahil naubusan na ako ng canvas, kaya dito lang ako nagka-canvas dito sa papel. Gagamit pala tayo ngayon dito ng acrylic paint. Nakita ko nga pala yung latest vlog ni Fynestchina. Pumunta siya ng art gallery at bumili ng napakaraming paintings. Wah! Ang swerte naman ng gallery at napakyawan siya ng marami. Shout out din sa iyo, Fynestchina. Sana pumunta ka dito sa aming payag. Bibigyan pa kita ng marami. Bigay ko na rin yung painting ko kay Rosmar at Ivana Alawi na hindi nila napansin. Sa mga hindi nakakakilala kay Fynestchina, siya ay Filipino na nakabase sa Hawaii at maituturing na isa sa pinakasikat na vlogger sa ngayon. Kaya napakatunog ng pangalan ni Fynestchina dahil sa kanyang mga in-upload na gastos dito, gastos doon. Kaya maraming mga Filipino ang nagtataka kung bakit ang yaman-yaman ni Fynestchina. Wala na kayong pakialam kung mayaman man yan si Fynestchina, pinaghihirapan niya yon. Imbis na tayo mga Pilipino, dapat maging proud tayo dahil meron isang Pilipino na sobrang yaman na. At nakita ko rin sa mga vlog niya na tinutulungan niya yung kanyang kamag-anak. Good job yan! Hindi tulad ng iba. Pag umangat na sa buhay ay parang na-amnesia na. Kaya ang masabi ko lang, huwag tayong lumamang at huwag tayong humusga ng ibang tao kasi ang buhay ay parang gulong. Hindi mo alam ngayon mayaman ka at baka bukas ay magiging pulubi ka. Kaluka! At para maging unique yung ating painting for today's video, tignan muna natin si Dodong na naningkamot para mapansin in taon. Sige dong, mag-focus ka lang sa goal mo dong. Dahil naghahanap si Fynestchina ng unique na painting. O ito, napaka-unique yan. Pag nakita mo yan sa personal na painting, parang nakita mo na rin or parang nakita mo na rin ang painting ni Vincent Van Gogh. Kung umabot ka sa video na ito, may itatanong ako sa'yo, ano nga ba ang ginawa ko kay Fynestchina? At dahil tapos na pala ako dito, hindi talaga natin pwedeng kalimutan yung aking pirma.
Wow!
Taran! Tapos na! Kung nagugustuhan mo itong video na ito, paki-share para makita naman ni Fynestchina at kunin niya.